Yan katrip, gumagawa tayo nito ngayon ng prices natin. Ito mo, mura lang. May eight pesos tayo, fifteen pesos, and twenty pesos lang para pang masa. Uh, kaya tawag natin dito is Kanto Fried Chicken para talaga to sa masa. Lagay tayo ng mantika. Kailangan bago mantika. Yan katrip, lalagay tayo ng mantika. Yung mantika natin, ang gamit natin is uh, coconut oil. Kasi pag sinabing coconut oil, mas clear. Parang tubig. Pero pag ginamit natin kasi yung palm oil or vegetable oil, masyado na siya madilaw. Pag inulit na natin yung mantika, hindi na po, ano na, mabilis na malumuma. Bakit? Yan. Okay na to. Yan dapat yung level ng mantika niya mas marami para naka, mas naka-deep fry yung manok natin yan. Jay, ito yung ano, yun sa ano lang. And then, tsaka mo siya open. Yan. Ay, patay. Yan, patay mo siya.
Ba't papatayin? Para saan ba 'tong ah, ignition lang.
Ignition lang to eh. Para mag-apoy siya doon. May apoy na siya doon eh. Kailangan mo na siyang patayin. Yan. Huwag mo na. Yan mga katrip, tingnan natin. Bali, nasa one seventy-three uh, Fahrenheit. Hintayin natin umabot ng three hundred to three fifty bago tayo sumalang ng chicken natin. Mas maganda kasi mayroon tayong ano, yung temperature. Kasi mas accurate yung pagluto natin, and then kailangan may timer ka rin. Kahit na nasa kanto fried chicken lang tayo, pero kung gaganito gagawin natin, high-tech na gagawin natin, uh, mas accurate na dapat, mas okay. And then syempre mas malinis, mas maganda tingnan. Syempre may flour strainer tayo. Pag, kapag namuo na, kailangan natin strain. Kailangan natin salain. Lagyan natin ng water to para sa chicken. Dapat purified din yung water natin. Hindi yung ano, dapat mineral water gamit natin para mas malinis.
Yan mga katrip yung chicken natin. Yan. Breading muna natin, single breading. Maliit lang kasi yung ano natin. Basta coated mo na siya ng breading. Yan. Siyempre, dapat importante naka-gloves ka. Pag na-coated mo na siya lahat, dapat coated yan. Ayan. Itong breading natin pala, ano na to? Timplado na to. Ayan. Ganito kalaki yung twenty pesos natin. Okay na yan, twenty pesos lang naman. And then, lagay mo siya. Kailangan mo i-shake. Kailangan mo siyang i-roll para lahat malalagyan ng tubig. And then, lagay mo muna dito. Kabila. Pagsamasamahin natin yan sabay-sabay. Ganito yung ano, pangkanto talaga kasi wala tayong place na malaki. Pero mag may place na malaki, isahan lang yan. Tapos malalaki din yung gamit. Shake and tap nyo lang. First time tayo mag-open nito, pero hindi naman tayo first time magtrabaho sa ganito. Bale sa pagtrabaho sa ganito, sanay na tayo kasi nagtrabaho na tayo sa mga fast food. Dati pala ako nagtatrabaho sa K F C. And then nagtrabaho din ako sa Chowking, sa mga restaurant. And then nagtrabaho din ako sa mga Turkish restaurant. Kaya yung mga procedure ng paggawa ng fried chicken, halos alam din natin. May idea tayo. Kaya lang syempre, Yung timpla, iba-iba kasi yung timpla eh. Kasi yung mga, lalo sa K F C, naka-secret yung, yung timpla nila. Pero kung yung procedure ng paggawa, alam natin. Pero yung timpla, iba rin. Kaya yung timpla nito, yung version natin, pang Pilipino. Kasi mayroon tayong trabuhan sa ibang bansa. Lalo sa K F C, sa ibang bansa naman yun. Ay, mali. Kaya, wait lang. Ah. Dapat, basta para mas flaky yung, yung ano natin,
Chicken.
chicken natin. Medyo, syempre nasa kamayan. Medyo lamas-lamasin nyo na lang konti. And then, sa standard kasi, dapat may ano pa to. Sinisiso pa nila. Kaya lang, wala tayong masyadong space. Maliit yung bowl natin. Kaya ganito na lang. Ang gagawin mo na, diskartehan mo na lang yan. Huwag mo rin patatagalin to. Yan. Ayan o, lumalabas na yung makikita. Lumalabas na yung flakes niya. Pero lagay muna natin dyan. Pero huwag mo papatagalin din. Hindi mo pwedeng i-expose na matagal. Kasi pag tumagal yan dyan, titigas yung breading. Instead na flaky, ang mangyayari, kukunat. Kaya dapat mabilis din. Kaya nilagay ko muna dyan, hindi ko muna sinasalang. Kasi pag sinalang, para sabay-sabay yung luto. Yung time. Actually, yung time nito, ano lang. Pag three, three, three hundred to three fifty, umaabot pa yan ng ten minutes sa ganitong cuts. Kasi maliliit naman yung cut natin kasi pa twenty pesos. Pero kung malalaking cut talaga, umaabot yung fifteen minutes. fifteen to fourteen to fifteen minutes ang luto niya. Pero sa ganito, ten minutes lang yan, maximum na yan luto niya. Bale yung batch natin, per batch natin, twenty pesos yan. Check temperature, three twenty-two to three thirty. Okay na yan. Pag ulalaglag nyo mga katrip, ganyan. Ganyan nyo.
Ayan. Pa palayo. Ayan. Ang ganda ng mantika natin. Fried chicken. Chicken na fried. Nilagay nyo yan. Yan. Dapat, pag nalagay nyo yan, dapat hayaan nyo lang siya. Ayan o, naka-deep fry talaga. Hayaan nyo lang siya. Siguro mga two to three minutes bago nyo haluin para yung breading di kagad matatanggal. Kasi pag tinanggal, pag hinalo nyo kagad yan, matatanggal yung breading dyan. Ano? Di pa. Hintayin natin. <laughs> Bago pa yung mantika, maputi pa siya. Pero malayo pa naman yung time eh. Okay lang yan. Magba-brown din yan mamaya. Yan. Tingnan nyo naman, oh. Oh. Diba? Yung flakes niya, oh. Dapat kasi mga katrip, yung tubig nyo rin dapat ano, mas malamig para fresh pa yung ano ng chicken. Maganda kasi yun, malamig tapos isasalang mo siya sa init. Mas crispy. Ito po, niluluto pa lang. Naghihintay na si ate.
Yan, naghihintay. Hello!
<laughs>
Nakakatakam sa amoy pa lang. Grabe.
Amoy manok po, no?
Amoy manok, parang fried chicken.
<laughs> Ayan, hinihintay ni ate kasi ubos na.
<laughs>
Ayan.
Agad.
Ilan?
Lima. <laughs>
<laughs> Dalawang wings. Oo.
Tapos tatlo.
Ano dito? Ito?
Sige, hanap ka. Pili.
Saan? Ito? Ito? Three, four. Ano pa?
Oo, oh, ayan.
Ano pa, be?
This one, uh, my friend.
Apat.
Uh, hello.
Uh, from Pakistan.
Uh, Kaifa Halek, Pakistan. Opo. Yes. So, uh, fi shawarma, fi bismillah, biryani, shawarma, majbus, tikka, grill tikka, uh, biryani, majbus, uh, kabsa, uh, kabsa, uh, sambusa, parata.
Kifalek, Habibi. Meron siyang shawarma, kabsa,
Ito parata.
meron siyang chicken samosa, meron siyang parata.
Here is Manixi. Here po, meron po three for one hundred chicken shawarma po. And uh, here aloo parata.
Dilim na.
Yeah, student coming, some student don't know my food, but it's okay.
<laughs>
Now open fried chicken, they will come, everybody. Because they like fried chicken.
Kaya Pakistani na dito, meron din siyang pwesto.
Go, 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 go.
Yan.
Yeah, this one po.
Meron siyang mga shawarma.
Bismillah shawarma. Yeah. Three for one hundred.
Yan. Katabi namin. Ito naman katabi na.
They don't know my food is still student because they never try.
Ito sa amin.
It's okay.
Yan.
This one here, see the eye, because they will try one by one.
<laughs>
Yes.
Shawarma, fried chicken.
Shawarma, how many po?
Ito na mga katrip. Ito na lang natira ang chicken namin. Ah, medyo paubos na rin. twenty pesos lang yan. twenty twenty lang yan. Tapos itong mga bata. Galing sa school. Shout out, shout out bro.
Lagi rin si Kuya.
Ah, uh, nga, shout out.
Wala.
Ah, shout out.
Shawarma po, shawarma, fried chicken.
<laughs> Yan.
Shout, shout out kay Kuya.
<laughs> Trip T V Vlog.
Salamat sa sticker.
Thank you.
New fried chicken today. Shawarma po, beef, chicken shawarma.